Ano ang mga wastong pag-uugali pagdating sa pagbivideoke? Narito ang isang special report.
Ano ang mga wastong pag-uugali pagdating sa pagbivideoke? Bukod sa masarap na pagluluto, kilala rin ng mga Pilipino sa larangan ng pagkanta. Anumang araw o anumang oras, tiyak na may maririnig kang videoke saan ka man magpunta. At ngayong holiday season, matik na hindi mawawala dyan ang kantahan. Yung tipong bibirit ka kahit ang boses mo ay hindi naman kataasan. Pero syempre hindi lang dapat sariling kasiyahan ang ating iniisip. Mahalagang isaalang-alang din ang pagkakaroon ng videoke etiquette upang matiyak na ang kasiyahan ay hindi magiging sanhi ng abala o hindi pagkakaunawaan. Kaya ano nga ba ang mga wastong pag-uugali pagdating sa pagbivideoke? Una sa lahat, tandaan na hindi ito solo concert. Pumili lamang ng kanta na kaya mong kantahin, hindi yung nasa chorus ka pa lang, nagre-reserve ka na ulit. Huwag mong solohin yung mic. Bigyan mo ng pagkakataong kumanta ang iba dahil mas masaya kung ang lahat ay nakikisali at nag-e-enjoy. Ikalawa, ikonsidera ang oras at ibang tao sa inyong paligid. Hindi porkit palaging mataas ang score na iyong nakukuha ay kakanta ka na hanggat gusto mo. Ikatlo, iwasang punahin ang lahat ng kumakanta. Wala tayo sa korte at hindi ka judge, kaya huwag kang manghusga. At panghuli na dapat tandaan lalo na kung dumayo ka, ingatan at panatilihing maayos ang mga gamit sa videoke. Siguraduhing maayos ang mga kable at iwasang mabagsak ang mikropono. Sa pamamagitan nito, maipapakita mo ang iyong respeto sa nagmamay-ari ng videoke machine. Pero bukod dito, para sa kaalaman ng iba, mayroong batas para sa mga pasaway at mga ayaw magpaawat sa pagbivideoke. Maaari kang makasuhan ng paglabag sa Article six eighty-two ng Civil Code o ang unjust vexation dahil sa perwisyo na iyong naidulot sa iba. At ang sino mang lumabag ay maaaring makulong ng hanggang tatlumpung araw at magmulta ng hanggang apatnapung libong piso. Gayunpaman, sa tamang pag-uugali at pagrespeto sa iba, mas magiging masaya ang selebrasyon na may mga di malilimutang alaala.